Ang biyahe ng buhay ay para kang nasa sasakyan. Ang pagsilang mo ay parang pagpihit ng susi. Pag nangyari yon, isa lamang ang ibig sabihin, umpisa na ng biyahe mo. Diretso lang ang tingin. Di ka pwedeng lingon na lingon. Madidisgrasya ka. Di ka pwedeng singit ng singit. Makakasagi ka. Antayin mo yung tamang tiyempo para makahataw. At pag andun ka na, hindi ka pwedeng pabagal-bagal. Mauunahan ka. Diretso lang ang biyahe. Di ka pwedeng hinto ng hinto o liko ng liko. Mauubusan ka ng gasolina. Buhay. Asahan mo na pag malayo na ang narating mo, dadami na ang gustong makisabay at makisakay sa biyahe mo. Pero tandaan, hindi mo maaaring pasakayin ang lahat ng gustong sumakay. Baka bumigat lang ang iyong paglalakbay. Sa madaling salita, matatagal lang ka makarating sa iyong destinasyon. Isipin mo na lang na maisasakay mo din naman lahat sila kapag nakuha mo na ang lahat ng dapat mong kunin. Tagumpay. Balikan mo silang lahat para isakay, pero dapat mong piliin at suriin ng husto ang bawat isasakay mo. Dahil may mga sakay na habang pinagmamaneho mo sila patungo sa destinasyon ng tagumpay, pipilitin nilang baguhin ang ruta mo sa kung anong ruta nila nakasanayan. Pag nangyari yon, <laughs> huwag na huwag kang papayag. Dahil pwedeng yun ang rutang tinahak nila kaya hindi kayo nagkita sa destinasyon ng tagumpay. Kung gusto talaga nilang pumaroon sa rutang gusto nila, hayaan mo silang bumaba sa sasakyan mo. Katapos nun, move on. Diretso lang ang biyahe. Diretso lang ang tingin. Ikaw rin, kung lilingon-lingon ka pa sa kanila, alam mo na ang mangyayari. Tandaan mo, ikaw ang may hawak ng manubela. At ang manubelang yun ay buhay mo.